Good morning, mga goy. Andito tayo ngayon sa livestock market dito sa Riyadh, KSA, mga goy, no? Kung unsay mga maklaseng mananap nga naa sa atong tugkaran das Pilipinas, mga goy, naa pod ring dapita, mga goy. Okay, ating libutin lahat ng area, mga goy, at magtanong-tanong tayo sa presyo, mga goy. <laughs> Ikan sa itlog, piso, hanton madagko, naa diri tanang baligya, mga goy, no? Klase-klase ilang baligya diri, mga goy, naay manok, kalapati, tanang klase sa manok, mga goy, naay bibi, naay mga manok Bisaya, manok Ilonggo, manok Ilocano, maho, manok Babulanon, Cebuano, Bicolano, Ilocano, Batanggenyo, ug sa pa diha. Kompleto, mga goy, mailhan mo na sila mga tingog, mga goy. Unya, dili na nako individual og tingog sa matag tribo, mga goy, no, kay basig tinud-on ta sa atong mga viewers ug bashers, napatay ta. So kamo na lang mag-igo diha, mga goy, no. <laughs> Okay, mga goy, atong libuton o pangutanaw nato mga presyo ri, mga goy, para maswito pud mo, mga goy, no.
صديق، كم فلوس واحد؟
هذا هذا 15، هذا 30، هذا 40.
15.
ايوه.
30.
ايوه.
وين 30؟
30 هذا.
هذا.
هذا 40.
كم؟
40، 40.
واحد.
هذا إيه؟
هذا.
هذا 50، 50.
واحد.
هذا 40.
واحد.
Okay, mga goy, ang presyuhan po dito ay per piece po, no. Hindi po per kilo. Kada isa po, may tag 15, may tag 30, may tag 40, may tag 50. Kahit anong pulutin mo, basta ganun ang presyo. Malaki man yan o maliit, basta ganun ang presyo, pulutin mo na. Ganun, mga goy, no? Ang presyuhan dito, walang kilo po. Pero iba po ang presyo nitong pato, mga goy, no? Kasi medyo malaki-laki yan. Sobra 100 yan. 120 ang isa dyan, piraso. Napakadaming klaseng manok po dito, mga goy. Lahat ng mga klaseng manok nandito po, mga goy. Og atong pangutan-on ni nga sunoy, mga goy, no?
هذا 120 one piece.
واحد 120. هذا سمسم هذا.
Sos, 120 ang presyo, mga goy, kay pang tari daw ni, pang sabong daw ni. Unya wa man sila nagsabong, gisagol diya sa kulungan. Sus, Ginoo ko. Unya kani pong bibi ri, mga goy, tag 35 po ang isa, mga goy, no. Pwede po ka magbuhi ri, mga goy, kay mga buhi man jud ni. Unya kani ilahang kal o layer re, mga goy. Layer ba ni o kal? Basta ambot og unsa na. Kasta kay tag 10 ra ang isa, no. Kung i-convert na to og piso, mga goy, nasa 140 lang ang isa ka buok ani, mga goy, no. So dili lugi, hayahay kayo. Og naa pod sila ing ani nga manok, mga goy, oh, pang itlog lang ni siya, mga goy. Naa pod sila gansa, mga goy, makahinumdom jud ko sa gansa, mga goy, no. Sa among silingan sa una kang Nong Noli Diskarten og kanang Tusing, shout out sa inyo diha, manang manong. Na sila dagko kay gansa sa una, matag-agi nako sa ilang tugkaran, lotoson jud ko kay isog ko ilang gansa, mga goy. O naa pod sila mga pugo diri, mga goy, no. Lami po ni siya pang sudan, mga goy, mga rabbit na kung makuha ninyo ang rabbit na ani sa mga mall, no, baligya, lami po niya sudan, mga goy, no. O Klase-klaseng mga manok na naa diri, mga goy, na ipabo kompleto. Oh. Mo ni ang area, mga goy, no? Mo ni ang livestock. Every Friday lang po sila mag-display dito po sa Exit 21, no? O nya adto nato tong lugar po sa mga kanding, tupa og mga karnero dito, mga goy, atong suroyon, mga goy, pero mananghid tagtao og pwede ba ta mag-video-video. At mga idol, dahil pinapayagan tayo mag-video, mga idol, makabidyo po tayo dito ngayon. So, perting nakuha ang area diri, mga goy, no. Ako lang jud isaksak sinagol, mga goy, no, kay mas magwapo akong pag-deliver sa pag-istorya ko magbisaya ko, mga goy, no. At sa mga presyo po, mga goy, nagdepende po sa klase at sa laki ng kambing na bibilhin mo. Dito, mga goy, dumagko ni siya, no, og diri pod nga side mo ni ang gwapo nga size sa pang-ihaw, mga goy, oh. Kani nindot kay ni siya nga mga sizes, mga goy, no. So daghan kay namalit, mga goy. So kung gusto mo mamalit, anhi lang mo diri sa Exit 21, no, Al Hair, right side. Gikan sa tulay, mga 100 meters lang right side, no, siya. So dool dali ra kani tultulon, mga goy. Og shout out dai ko kang Mark Arlord Pesquera, lisura pangalanan, no, diha sa Alcasim, shout out sa iyo, idol. Og kang idol Sani Baginben Rolienas, shout out sa idol Al Salman Group of Company. Matagal daw yung tatay niya nagtatrabaho diyan. Shout out sa inyong lahat diyan. Okay, maraming salamat sa panonood. Please follow, like and share po. Hanggang dito na lang. Mabuhay po tayong lahat. God bless us all.